Hello! Hello, hello, hello! Hi, hey, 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 mga kapangarap! Welcome back again to my YouTube channel! Ayan, <laughs> ay, medyo nahihiya pa ako, joke. Ayan, nandito ako ngayon sa aming uh, bayang sinilangan. Again, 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 <laughs> shu, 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 shu. <laughs> Again and again, dinalaw po namin ang aking mother kahapon. Yan. Mga kapangarap, kahapon po kami pumunta dito. Ay, hindi pala. Oo, Saturday. Kahapon, yes. Kahapon kapangarap, kami po ay pumasyal sa aking mother again dahil nga po di po ba last time siya ay na-confine and the second time na-confine po ulit siya. And ngayon, dahil tumawag po yung aking sister na medyo mahina na naman ang aking mother and nag-decide po kami na pasyalan siya ulit. And kahapon nga po, uh, habang inaalagaan namin, nakikitaan namin ng hindi magandang uh, kalusugan, parang nanghihina. And nag-decide na po kami na ipa-check up. And then dun sa check up po ay na-diagnose na bumaba na naman po yung dugo ng aking mother. And at the same time, yung platelet po niya ay mababa rin. So nagkaroon po ng mga test and ngayon po malalaman namin yung resulta kung bakit talaga bumababa yung dugo niya. Dati nang nasalinan, tapos two times na siya nasalinan ng dugo, pero bakit um, ngayon mababa na naman siya. Kaya po kami ay nandito ngayon. Happy Sunday everyone! Uh, this is uh, Lord's Day actually, pero hindi nga po ako nakapag, nakapag-church dahil dito po marami kaming inaasikaso. Tapos uh, medyo uh, puyat din po kasi kagabi nung after namin maano siya, ma-confine. Kaya uh, hindi po ako nakapag-church. Ngayon, konting ano, kaunting pahapyaw sa aking aming pong bahay. At andito po ang aking mga pamangkin, mga ano, ayan. Papahapyawan ko po kayo ng nangyayari sa aking, ano ba itong mga to? <laughs> Two minutes. Ay, mga ilang minuto ba bago ma-isend ba? Bakit kayo? <laughs> Bakit kayo mga nakatalukbo? Bakit kayo mga nakaano? Para kayong...
Hi guys.
Oy! Mag-shoutout kayo sa aking vlog, oh!
Ayaw nila mga.
<laughs> Bakit kayo mga nakaano? Mga naka...
Shout out yan, malaki ko yung wakwak. <laughs> Naliligo.
Oh, shoutout mo naman, oh.
Shout out mga kapangarap!
Oh, mga kapangarap.
Shout out sa inyo.
<laughs> Ang gwapo ng mga pamangkin ko, look. Oh, sa inyo sa aking mga pamangkin. Oh. Say, oh, di ba?
<laughs>
Oh, ready to mingle po yan. Sing ano, single ready to mingle. Oh, Mac, Mac, sa'yo. Magpakilala daw.
Uh, my name is John Cedric D. Santos.
Uh, tagalin mo yung kamay mo. <laughs> Baka ma-discover tayo dito. Baka tayo ma-discover, yumaman na tayo. Oh, dali. Uh, sige.
My name is John Cedric T. Santos.
Oh. <laughs> Slang na slang ha? Baka, baka naman.
Ano?
<laughs>
Ako po pala si Levin Des Camillas.
Uh, yung isa po ay talagang macho-macho ha.
Nakakaya.
Oh. Nakasagot. <laughs> Likod. Asan na si Kambal? Bin!
Umalis po.
Mali pa.
Bal!
Where are you, Bin? Bin!
Ay, sa macho macho.
<laughs> Ito po yung isa naming ano. <laughs> Nagbablog, nagbablog ako. Oh, asan na si Kambal? Bin! Oh, say hi, say hi to my vlog. Asan na? Bin! Ba? Ito, <laughs> ito pa yung isang pinakamacho ng lahing Santos. <laughs> Ba't, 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 ba't naka ano? Saan ba hahawakan para... Oh. Asan na si Bin?
Umalis.
Aaron, napakilala ka, Aaron. Oh, ito naman po, ang pamatay ng mm, lahing Santos. <laughs> Pinakamalakas ang hatak niya. Itong pinakamalakas ang appeal sa aming lahi, oh. <laughs> Say hi to my vlog, yung subscribe my Tita's channel, ganon.
Hello po sa inyo mga kapangarap.
<laughs> Ikaw ba nakasubscribe ka na?
Di pa.
Eh, ano ba yung channel? Kasi i-ano mo, subscribe mo. Kayo naman tong, kayo dapat ang supporter ko eh. Tapos hindi niyo pa ako sinasubscribe eh.
Cedric! Cedric!
Sayang lang yung pinapadala kong load sa inyo, hindi niyo naman ako sinasubscribe. Asan na ba si Kambal? Bin! Bin! Asan ka na ba? Ay, nakakasipag lang ah. Kasipag lang ng aking kambal na re, oh. Asan na ba? Ay, meron ba? Ba't di ko nakikita?
Ano yung cellphone niya?
Kay Bunso. Meron ba? Meron bang, na, nakikita ba kayo? Ba't parang wala?
Meron na yun ah.
Oh, oo, oh, kasipag lang.
Ang haggard ko dyan.
<laughs> Oh, kambal, dali, sisikat ka na. Asan na ba? Meron ba? Meron ba? Nakikita ka ba? Oh, magsahi ka na.
Lakasan mo kasi brightness.
Magpakilala ka, dali.
Ay, Tita Dina, ang haggard-haggard ko.
Ay, nako. Wala kang ka-effort-effort sa pagbablog. Ere na lang, po, ano, po, nanay na lang. Ito, sanay na sanay sa, sa, ano, to, sa screen.
Ano ba yan?
<laughs> Oh, kambal, magsahi ka. Oh, kaganda ng pamangking. Oh.
Ayoko, tita.
Nagbablog ako.
Nahihiya.
Oh, ere na lang, ino, ere na lang kanilang, ano tawag dito? Pinagmulan ng kanilang, ano, lahi.
Tingnan mo na lang yung Tingnan mo yung ginagawa kong gata.
Ayan, sanay na sanay ito. May, may. Sanay sanay sa kung dating artista yan eh, kaya na-kick out.
Knock out na.
<laughs> Oh, kaganda ng kambal, oh. Ilang minuto ba para ma-send sa messenger? Baka hindi na to...
Pwede naman kasi i-cut yan. Kunwari gusto mong ipakita, i-cut.
Ay, kaya mong i-send sa akin to sa messenger ko? Oh, nagluluto ng, ano ba to?
Oo.
Ano ba yung gata?
Dati,
Oh, latik. Oh.
Pwede mo naman i-cut, oh.
Vlogger ka?
Tanggalin mo, tapos back.
Vlogger din ako.
vlogger kayong lahat ah.
<laughs> Nakiki-vlogger ka naman dyan, <laughs> Aaron. Ikaw, sinubscribe mo na ba ako?
Vlogger din ako eh.
Oo, Diyos ko, lahat ang nahawakan ko cellphone.
Siya, nakasubscribe na siya sa akin.
Wala man niyang cellphone.
Oh, wala kang cellphone pala. Ay, bibili kita pagka nagkaroon tayo ng...
Ito po, oh. Ito po yung bahay.
<laughs> Kaberat mo, Aaron. Sipag naman ni Kambal. Para ka kung hindi ko nakikita, parang hindi ko... Ba't ba ganito yung cellphone mo? Unsa madilim? Anak ko, tingnan naman po ang aking... Oh. Anday, say hi to my vlog. Dali na, anak, oh. Dito po ang aking anak talagang aliw na aliw dahil ang lawak ng kanyang playground. Doon sa, dat, sa bahay po kasi namin, medyo limited lang dahil nga po highway. Eh dito po talagang sayang-saya siya, oh. Ah, di ba? Ah, artista ka na, nagnog. Oh, artista ka na, nagnog. Mag-say hey ka. Hello po, kamong ganon. Oh, artista ka na. Ayaw mo niwala. Eh no, makikita ka sa YouTube. Panoorin mo sa YouTube. Napapanood mo ba kami sa YouTube? Si mama mo, sabi niya, pinanonood niyo yung YouTube ko eh. Yung vlog ko eh, oh. Say hi, anak, anak ko. Busy, busy. Say hi muna, anak ko. Say hi muna. Suplado naman eh. Sungot-sungit mo naman eh.
Tulungan mo nga ako din.
Ano ko? Tulungan mo daw siya. Oh, ano na mga boys? Ano na mga boys? Oh, talokbungan na naman na rin mga re eh. Ah, ito isa hindi pa namin pinapakilala. Oh. <laughs>
Nakatimpa yaman yan.
Oh, oh, yan. Team Payaman daw rin mga re. Team Capri itong mga tumayo kayo tatlo. Dali, papakita ko kung gaano kayo katataas. Oh, sige, dali. Ito yung mga team ng Anto, oh.
Apakabata.
Tingnan po, ang lalaki. Oh, ang lalaki ng mga yan, oh. Oh. Tingnan naman, nakikita ba? Oh, tingnan niyo naman po.
For sale.
Ilang taon?
Ano sale?
Ilang taon ka na? Ano tayo na, Cedric?
eighteen.
Oh, eighteen. Anong, anong height mo?
five ten ata ay five ten.
five ten. Oh my goodness. Si Makmak.
sixteen po.
sixteen. Oh, tingnan ka, di ba si...
fourteen po.
Oh, tingnan niyo naman, oh. <laughs> Tingnan niyo naman ang mga height. Oh, pili na po kayo. Pili na. Kan... <laughs>
twenty lang.
twenty lang.
Oh, tingnan mga, ang ganyan lang trabaho nila. Panay cellphone. Oh, sige na. Pwede niyo ba, so pwede ba itong isend sa akin kahit mahaba sa Messenger?
Pwede yan.
Ah, oh, sige. Pupunta muna ako sa kabila. Ayan, eight minutes na. Pinag-aalala ko kapangarap, baka hindi siya ma-send sa akin eh. Ayan, ngayon, pupunta naman ako sa bahay ng aking ate. Parang ano, parang piyesta ngayon dito sa ano namin ah. Mas ospital ang aming nanay eh. Ayan. Dito naman tayo sa next spot sa bahay kung <laughs> saan nagaganap ang lahat ng lutuan. Ah.
Sino ba yan?
Pagbalik doon, malakasin yan ha.
Ayan na mga kapangharap.
Sabi mo ito magdadala nito.
Ayan oh, ang kusinera.
Ako mag-ikaw na gagawin ko. Para alam ko kung makukuha ni mami.
Oh, ay, my brother. Artista na kayo, sister, brother. Oh.
May nanonood ba yung subscribe ko dyan?
Meron. Marami, marami nanonood sa akin.
Nakataas mo siguro.
Parang si paring Joshua, maawa na kayo, i-subscribe niyo na yung page.
<laughs> Oh, ito ang parang may kasal, ang daing niluluto. Oh. Sister, artista ka na. Ito, Lorna T. ng Santos Lahing. Sa, oh. Ang Lorna T. <laughs>
Lorang tulungan.
Ako pinapalapad yung pambugok, eka!
Si, <laughs> si Nognog, iginan niya ko.
Bugok, eka!
O, Nognog, dali na, magsabi ka, artista ka na, oh. Ganun Nognog, hindi ka salita. Panoorin mo yung sarili mo, nasa YouTube ka na. <laughs> Sabi ko, ayaw niya umimik, nakatitig lang siya.
Lumalaki pag hindi.
<laughs> Pag panoorin mo to, pag na-i-upload ko na. Aba, busy-busy ah, genius na genius ah. D L D L ah, genius ka. Oh, artista ka na, magsahi ka daw, oh. Panoorin mo to, nasa vlog ka. Pag ano, mapapanood to sa YouTube. Oh, mag-hi ka naman, oh. Oh, kapogi lang. Ayan, ang kabahayan. Ang kabahayan dito ay talagang magulo. Ah. Ah, eto naman po ang isa kong pamangkin. Say hi to my vlog. Oh. Yan, di ba? Lahi. Asan si sister? Natulog ba? Ah, si... Ay, na... Natulog si Ateng.
Ano kukunin ko, Ditche?
Natulog pala si Ateng. Ay, sayang, di nasama sa vlog. Ito ang aking... Ay, doon tayo, doon ako sa taas. Aakitin ko yung mga pamangkin kong dalaginding. Mga ano ti, mga silent type to mga pamangkin ko na ti. Mga very ano eh, very professional kung magsi... Ano eh. Ay, anong oras? Hindi pa sila bumababa. Hindi pa sila nagbe-breakfast. Hindi pa sila bumababa, mga kapangarap. Ito yung kanilang hagdanan. Ba't, lum ba't lumalabo? Ayan na. Wala naman silang ano. Hello? Hello mga kapangarap. Ayan. <laughs> Huwag kang humarap. Dito malikod ka. Yan, ang aming pong dakilang gising mama. Saan na sila Jen Jen? Jen! Support my ano naman, YouTube channel. Nagbablog ako eh. Mga busy po sila. Mga professional ano po kasi sila, mga kapangarap. Rose, subscribe mo na ako, Rose. Sila Cedric, di ba pala nakasubscribe? Kung di ko pa inano ngayon, di ako masubscribe. Oh. Jen, Jen. Nakasubscribe ka na ba? Baka naman sinubscribe mo kaagad, di mo muna pinanood.
Hindi, meron.
three minutes, ganon.
Hmm.
Para dumami na subscriber ko. Ang layo pa ng lalakbayin ko, ha. four thousand ang watch hour, taka two hundred pa lang ako. Hindi na kayo kakain. Ay, tanghalian na. Tanghalian na kayo kakain. Ah, yun ang uso ngayon, tanghalian na. Okay, mga kapangarap. Oh, ang mga ang mga bata ngayon, ang, ang ano nila ngayon, tanghalian nila. Ang almusal, tanghalian na.
Dito tayo sa kabahayan nila. Ay, ala na. Nakababa na nga. Ayan mga kapangarap. Bahay po ito ng aking sister. Katabi niya ang bahay ng aking mother. Nga po, ang aking mother ay nasa hospital ngayon. Naka-confine po siya. Sasalina na naman siya ng dugo. Sayang ang aking sister na isa ay natutulog na. Dahil nga po puyat kagabi. Natutulog na sila. Hindi ko kayo pwedeng i-tour sa kwarto nila. Ano ba re? Bag? Kanito bag? Oh, baka sa ito, ano, bag, oh. Kaya bag yan.
Sa school nyo, pinamigay lang. Eh, hindi ko na Kumain ko namin.
Alin? Wow, ang busy, oh. Para naman tayo ay may kasalang gaganapin.
Madilim.
Ha? Dumidilim nga pag ano.
Pinapalit ko yung kuwan, kabugok, taga-Pulilan.
Yung iba naman kaunggoy.
Mag-asawa naman, puro mag-asawa.
Ay, mag-asawa ba yung si Joe, ano?
Mm. Joseph, tsaka si Kuan.
Jo, <laughs> yung mahaba buhok ng lalaki. Ha?
Oo, taga-Taguig naman yun.
Oh, napanood ko rin yun.
Yung taga-Pulilan ang pinapanood ko.
Hmm.
Mag-asawa. Bugok, ang kuwan nila eh.
Bugok ba?
Ano sabi ni Ani pala?
Binrang din niya.
Wala naman. Hindi naman sabi, wala naman sinabi papadala ng pera.
Alam niya na yun.
Wala naman. Sabi sabi nila ako kay Andre.
Alam na ni Henry, nagchat sa akin kanina madaling araw pala.
Hmm.
Ano na daw lagay ni Ima? Baka, chinat, baka sinabi mga ano.
Mm.
Tinawagan ni si Andre.
Di ba?
Hmm, mga kapangarap, ang init. So hot in the Philippines. Ito po ang aming mga kabakuran, oh, kakalat, oh. Hmm, yan ang aming, yan po ang aming lugar dito, napakakalat. Ang init pa, oh. Yan, mga kapangarap. Unti-unti nyo na po akong nakikilala, unti-unti nyo na nalalaman. Oh. Dati po ito, may, meron ba? Yan, dati po yan kulungan ng baboy. At nung mga ako po elementary or high school, naging, naging uh, pinagkakakuhanan po namin ng uh, kabuhayan is baboy. Yan, magaling pong mag-alaga ng baboy ang aking mother. Yan, that, parang rin po siyang veterinarya kasi siya na rin po nag-i-inject, nag-aano lahat, tapos tinatawag po siya ng iba. So, yun. Yan lang po ngayon tinigil na dahil nga po sa edad na rin. Oh.
Ano? Oh. Nakita nyo na nagtakloban na naman kayo dyan. Oh, oh. Ang aking pinaka...
Wala naman si Kuya.
Wala dito. Oh, magandang pamangkin. Oh.
Asan na yun? Yung cellphone ko, dala-dala niya.
Dala nga yun, di ba nasa inyo kanina? Nag-aano siya? Nagbablog-vlog nga din siya kanina eh. Nak, oh. Say hi ka daw. Nak. Say hi ka daw muna, nak, oh. Lado naman nito. Nagnog ikaw, oh. Nandiyan ka, nakikita mo? Nakikita mo?
Ano, lakas? Lakasan mo kasi brightness mo.
Kaya nga, ba't ba ganyan? Hindi ko alam eh.
Ay, pengi.
Ayun naman pala eh. Naku naman, pinahirapan ako, oo. Palagi akong tanong ng tanong kung nakikita nyo kasi nga ang dilim-dilim kanina eh. Say hi naman, nak. Say hi. Hello.
Ayo.
Hmm. Ha? Yan. Panoorin mo sa YouTube, ha? Di ba mag-YouTube ka ba? O, pag nakita mo sa YouTube, sabi mo kay mama, mama, search mo yung YouTube ni Tita Gina. Lalabas na doon yun, tapos panonoodin mo yung sarili mo. Nandun ka sa YouTube. O, di ba? Sexy artista ka na eh. Init, mga kapangarap. Ang init. Ano ba to? Ayan, shout out to my friend, to my friend Mary Ann de la Cruz again and again na nag-aantay ng aking vlog. Shout out to all my friends. Ayan, Lenny Girl. Lenny Girl, ito na. Ito na iniintay mo. Nagrereklamo ka sa akin, wala kang shout out. Ito na, Lenny Girl Manalastas. Ayan. And Girly Barcibal, Gigi, Susan, lahat ng mga ka-churchmate ko. Shout out sa inyong lahat. Yan. Oh, ang init. Mamaya po kami uuwi. Babalik na kami sa aming lugar sa Malolos City, Bulacan. O paano mga kapangarap, hanggang dito na laang. At magtatapos na ang aking vlog.
Lang.
Ayan. Bago magtapos, tingnan niyo naman ang aking mga mga pamangkin.
Uy, dyan ka lang.
Nagkasama-sama. Yung the two boys there, over there, is from Batangas. They just, uh, they just uh, go here for a vacation.
Bitin. Ano? Eh, dyan ko lang kayo talaga. Ah.
Just vacation for two weeks because uh, their father's remembrance by like that. The one year, one year
<laughs> Yung cellphone ko.
Anniversary.
anniversary, death anniversary of her father. That's why they came here and then they stay here uh, for two weeks. Two weeks. And then the other boy, he is the millionaire of the...
Oy! Hindi ako milyonaryo.
<laughs>
<laughs>
Yeah. The owner of the grocery <laughs> store.
Taga-benta lang.
Na, mababait niya. Unso, pwede rin pala itong liwanagan. Ba't ka kinahirap na hirap ako napakaitim?
Oh.
Ay, hindi ko alam.
Niliwanagan lang ni Kambal kasi nga, hindi ko nakikita. Meron ba?
Ay, yung pinipindot tapos gaganon.
Brightness.
Brightness.
Oo, akala.
Ah.
Oo, ayan, oh. Kapopogi lang.
Malinaw na.
Oh, best in smile.
Best in smile.
Oh, dali, dali, oh. Ah, come on.
So, pakita mo ang ngiti yan.
Ah. Ah, tama na ano? Pang ano, Mister Pogi ngiti. Dali.
<laughs> Ay, naganda.
Ah, ah, tingnan niyo naman, oh. Sa mga nakakita po dyan, hindi na po kayo, hindi na po kayo lugi dito sa pamangkin kong to.
Pero po, pero po.
Oh, tingnan niyo naman.
<laughs>
<laughs> Binibenta na. Lagot ako sa papa mo na ito. <laughs> Ah, tingnan mo naman, isa pa.
Ayan, meron din.
Ah.
Ah!
Ayoko.
Ah, ang dimple, ang dimple. Asan na ba? Oh, di ba?
Ah, lubog.
Ano mo ga?
Nalubog pag nangiti.
Ah, sige ako. <laughs>
Ah, makmak naman. Buhok pa lang.
Ano? Matawa ka lang.
Pang model. <laughs>
May sopa sa, may pansit sa ano, sa ulo eh.
Pang model naman si Makmak, ah, yung ano ni Makmak.
Paluto lang.
Makala mo ba yung personality pang model yan?
Oo.
Yung buhok mo pa nga lang eh, parang si ano na yan eh. Si Blackjack ba yon? Yung buhok na ganyan. Saka yung mga singer na ano, ganyan ang buhok eh.
Sige yan. Oo nga, sabihin ko.
Oh. Papogi-pogi ni Makmak.
Ang ano eh.
Oh, ano, paano na? Sige na, kayo na magpaalam para sa akin. Oh, dali na. Paalam na.
Alam na.
Ano?
Paalam!
<laughs>
Ito na.
Subscribe.
Ano ba dapat na sinasabi pag mag-e-end na ang YouTube?
Yung ano?
Ah, good day. <laughs>
Ano tawag doon? Nakalimutan ko.
Meron bang tamang word o tamang ano, uh, style para
Parang ano, out, ano?
Peace out.
Outro.
Outro, ano ba?
Peace out.
Yung kay Isa Dog.
ah, talaga to.
Peace out.
Ay,
Sino ba mga pinanonood yung mga ano?
Doggy,
Sino yun? Anong ginagawa no?
naglalaro lang naman
Ah, puro laro.
Di, di po. Minsan yung vlog ni, ano, about
Vlog.
Buhay.
sa ano nila, buhay. Kasi yung kay Kuki nakakatawa lahat.
Ah, Johnny Boy.
Pwede ba nila, pwede ba tayo mag-ano sa kanila, magsabi na, oy, kami naman pala nanonood sa'yo, di kami di panoorin niyo. <laughs> Okay lang.
<laughs> Ay, ay, nasa ano yun?
<laughs>
ten million subscriber.
Oh, grabe naman siya.
Oo, oh, sikat.
Grabe.
Sikat na yun. Ano yung,
Jamil, nandiyan lang sa kapatid Jamil eh, no?
Jamil, parang narinig ko na yung Jamil na yun. Ano ba? Ano yun?
Kuya.
vlogger din.
Ay po yun, twelve million na yun eh.
Sino mag-asawa? Ganun ba?
Opo, mag-asawa. Mahirap sila yumaman.
Ah, yung Jamil, yung babaeng mahaba ang buhok,
Taga Pampanga din. Opo.
Nagagapal.
maputi na matangkad.
Oo.
Gapal lang yun eh.
As may dimple din ata yung babae. Yung lalaki, yung Jamil, yung tawa ng tawa.
Ganito yung buhok lalaki.
Oo, oh, <laughs> ay, yung araw, pinapanood ko yung araw.
Yan yung, oh,
Isang.
Easy.
ayun naman pala. Eh, pwede ba bang i-ano to, i-connect sa video nila para, uy, Jamil, ano ba yun? <laughs> Tulungan niyo naman kami.
<laughs> Ay.
<laughs>
<laughs> Supporters niyo naman pala yung mga pamangkin ko. Jamil and ano, ano ba yun si Kong, oh, tingnan niyo
Go lang.
Jamil Kong.
naman. Oh, halika rito, halika rito, halika rito. Kanina ka pa. Oh, ah, ito, ito, yan. Ito po ang wawalang anak ni sino? Oh, say hi ka dili. Oh, tingnan niyo na po. <laughs> Gustong gusto niya talaga sa, ano, sa camera.
Tingnan ko dito, pero kinuha ko nga.
O, artista na to, di ba? Sabi ko sa kanya, artista na siya eh. Pumunta siya, pumunta pa siya dito sa kwarto talaga. Sinusundan niya ako. Gusto talaga niya magpakita sa camera. O, i-end na. O, paano mga kapangarap?
Please subscribe to my channel.
Hanggang dito na lang muna. <laughs> Sana ma-upload ko to kasi ang dami kong ginagawang video, hindi ko man na-upload. Pero dahil kasama kayo sa vlog ko, baka ma- mapilitan akong i-upload na talaga to. <laughs>
<laughs>
Oh, sige na, magpaalam na kayo. Bye, mga kapangarap! Sabi mga kapangarap, please subscribe!
Bye-bye!
Mga pangarap.
Please subscribe
Please subscribe.
Bye!
and
Please
Oh, yan.
like.
like and subscribe.
Click the notification bell.
Ayan. Ay.
Notification.
<laughs>
<laughs> Palagi kayo subscribe. Kung di ko pa kayo sinabihan ngayon, hindi kayo sasubscribe yung channel ko, ha? Kainam nyo, panay kayo laro. O, sige na. Paano mga kapangarap? Paalam. Bye. God bless everyone. Take care. Love you all.
<laughs>